Lahat na lang napupuna sa'yo kapag naging nanay ka na. Mahirap na nga ang maging ina, mas lalong humihirap pa nung ginajudge ka sa bawat galaw mo. Naturingang kapwa nanay mo, pero sila pa mismo ang maraming nasasabi. Mga nag-aabang na kamalian mo, pupunahin ang mga galaw mo. Sa totoo lang, nawalan na ako ng pakialam. Nung nawalan ako ng pakialam sa mga pinagsasabi nila, parang mas dumali ang lahat. Mas masarap palang mag-alaga ng anak kapag sa tingin mo nagagawa mo ang dapat mong gawin nang walang nag-aabang ng kamalian mo. Wala naman sigurong ina na gustong mapahamak ang anak, 'di ba? Iba-iba man tayo ng paraan sa pagpapalaki ng anak, iba man ang paraan ng pagdidisiplina, iba man ang ating pananaw, ang tumayo ka bilang isang ina naman ang pinakamahalaga, 'di ba? Kaya bilang isang nanay, marami akong natutunan. Maraming bagay na ayokong gawin o sabihin sa akin. Kaya hindi ko rin ginagawa o sinasabi sa ibang nanay. Mas panatag kapag nag-focus ka sa sarili mong pamilya. Sabi nga nila, suriin mo muna ang sarili mo bago ka manghusga ng ibang tao.